Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Ayon sa United Senior Citizens Party List na si Congresswoman Milagros Mila Magsaysay ay patuloy na paninindigan para sa karapatan ng bawat senior citizens sa buong bansa. Isa sa kanyang pangunahing adbokasiya ay ang pagpapasa ng Universal Social Pension na layuning bigyan ng buwanang pensyon ang lahat ng ating mga senior citizens, anuman ang estado sa buhay. Noong ika-19 Congress, naipasa na sa House of Representatives ang panukalang Universal Social Pension pamumuno ni Congresswoman Mila, ngunit ito ay nabinbin sa Senado, kaya't hindi pa ito tuluyang naisabatas. Sa kabila nito, patuloy ang panawagan ni Congresswoman Mila sa Senado at sa publiko upang ipaglaban ang pagpasa nito sa lalong madaling panahon. Ayon sa kanya, maraming senior ang patuloy na nagsusumikap para mabuhay araw-araw. Ang universal pension ay hindi regalo, ito ay katarungan para sa kanilang pagod at sakripisyo. Sa ilalim ng kasalukuyang sistema, limitado lamang sa indigent seniors ang pensyon mula sa gobyerno. Ngunit nanindigan si Congresswoman Mila na panahon na upang palawakin ito at tiyakin na walang senior citizens ang maiiwan. Ang United Senior Citizens Party List sa pangunguna ni Congresswoman Mila ay patuloy na magsusulong ng mga polisiya at batas na tunay na magbibigay halaga at proteksyon sa mga nakakatanda.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!